Bale po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po yan? Bali, panibagong araw, panibagong episode po. Ayan. Sa episode na to, bali magdagdag uh, tanim po ulit tayo ng ating kamote. Opo, yan. Bali, may makakasama po tayo. Bali, andyan po si Chong Pilimon. O, si ay nag uh, huhukay po ng pagtataniman. Tayo po yung mangunguha. Oh. Bali, ito po ang ating tatanim. Oh. Yun. Kasama po uli natin yung tatlong alaga. Yan, oh. Hukayin pa po ito, siyam na plat. Oh. Pero pinagbabalakan po namin ito. Dito, dito na tayo kukuha ng pananim din sa baba, ano po? Dukot lang, wag na muna hukayin, ano? Mawala tayong pananim. Kumbaga dudukutin lang ho namin yung mga laman na rin. Kasi siya yung babaliktad namin dyan para sa susunod na crops po. Sunod na tanim. Maganda po yung nagagalaan din ng ating mga alaga yung gitna ng ating kamutihan para mas ano po. Oh. Para mas nalilito rin yung mabait po ba? Kumbaga naiilang mo silang pumunta dyan. Hmm. Laging ginagala na rin aso, ano? Malambot po yung lupa. Ha? Malambot pa, ano? Psst. Hey. Parang may laman pa po yan. Wala na kaya?
Wala, wala na po ito.
Yung kabila. Wala na ata, ano? Bale, ganito lang po kami kasimple magtanim. Oh. Yan, oh. Butas. Tapos, ayun, huhulugan na po ng pananim. Ayo! Alis dyan, madali ka ay. Oh. Medyo madalang-dalang na po ang butas namin ngayon kasi pandalawang tanim na po ito. Ano ka, wala na kang kay ito ito pag ginawa ng palayan.
Oh, di wala na.
Chong, ha?
Wala na.
Baka wala na, no?
Hmm.
Pag bumotor nito, eh, pero hirap ulit magpatigas, ano?
Kaya, tagal.
Pag nagmula sa palayan, ano?
Pag magkakaigi po aring ating ano, additional po ulit tayo. Dagdag uli ano po ng panibagong taniman doon sa Palabak. Gawa ng pag tayo tumanim ngayon, edi ang bilang na ay January, February, March, April, April ang ani. Ay di katatapos nila ng ani ng palay, ano po. Dami na nabubulok oh. Yan, ang dali lang po pala, ano. Napakalambot. Ako pa makukuha na ng pananim. Siya po ang nagbubutas, tayo po i makukuha na ng pananim. Dito tayo sa puti. Hindi ko po gaanong kabisado ang mga variety po ng ano, ng kamote po. Basta ang pagkakaintindi ko po, pula at puti lang. Yung po iba nagbablog ay may sinasabi sila yung mga R one, parang ganun po ba? Eh, hindi ko po naman kabisado. Basta yung lahi po nung ano, yun lang yung tinatanim natin. Oh, yung ating mga nahingi, opo yan. May nagtatanong din po sa atin kung anong pangalan daw ba ng variety. Hindi, hindi ko po gaanong kabisado. Basta alam ko po dito sa, ito yung puti at pula lang po ang pagkakaintindi ko dito eh. Oh, parang sinabi lang natin na, oh, tao lahat yan. Pinoy at foreigner lang yan. Gawa ng hindi ko malagyan ng kumbaga anong pagka-foreigner ay. Yun po ang ano, no walang identification ano. Tapos po sa presyuhan, iba ang presyo ng pula, medyo mataas ng five pesos. Tapos ay standard yung presyo. Dito sa puti, baba siya ng five pesos per kilo or three pesos basta. Siguro mas hindi ho natin alam kung anong advantage. Mas magaling po lumaban ang puti kaysa sa pula naman. Kaya patasan lang po yung ano, yung nagiging resulta. Ayun. Panimula na po ng pagbuha natin ng pananim. Para lang po tayo nananalbos ng panggulay. Oh.
Dati po tayo ay nagbib nang hihingi ng pananim. Ngayon po naman pwede tayong tayo na nagbibigay. Opo. Oh. Psst, diyan para mga naghamagan eh. Bale ganito lang po ka simple yung ating pangunguha ng ano. Sandangkal at kalahati, pwede na po yun. Oo. Kung mas marami-rami, pwede yung dalawang dangkal. Oo. Bale ito pong ating kinukuhaan, ito'y hukayin pa. Talagang sadya lang ang tinira natin para may mapanguhaan po tayo ng pananim. Yan po. Kumbaga paminhian po ba? Yan, try po natin hukayin na rin. Oh. Yun, oh. May mga laman pa rin po ito, oh. Bulok. Nabasa na rin. Mas kukunti po ang labor na rin kaysa sa palaya naman. Kunti ang abono.
Kaya po naman yung iba siguro hindi rin nasubok mag uh, tanim, ay hindi sila bihasa. Oo. Sa palay, alam na nilang lugi, talagang sumusubok pa rin. Baka po kayo iba, ano, ka hindi na ato, ano, chong?
Hindi, hindi alam.
Hindi alam, ano. Kumbaga parang sinabi natin na lugi ka na ngayon sa palay, ay hindi pa rin po nasubok, doon pa rin. Hindi alam, dapat ay, dapat kaya ano, isi-seminar. Tuturuan, ano. Oh, gana rin, oh. Yan, siguro naman sila, hmm, nari po, hukayin pa, oh. Lalaki, oh. Yan po, oh. Kita ka. Kamote episode na naman. Ay, bulok naman, oh. Eh, sayang. Nasayang, chong, oh. Laki. Walang gagawa, no. Yan po naman hindi masasayang, totally masasayang, papakain ko sa baboy. Yung po nag, ano, kumbaga, pwede rin po naman talaga yung talbos nitong pangulamin. Kaso ay, napakarami. Iba rin po yung variety ng pang talbos, iba rin po yung variety ng pang palamanin pala. Pero pag pang sarili-sarili, pwede po ito. Mm. Itong isa, try natin. Ang lalaki, oh. Mm. Ah. Dami, oh. Ah, ang ganda pong lumaman ng ating kamote, oh. Bulok din, oh, sayang. Mm. Mm. Pagkahuati nasumpong ang malalaki, malalaki talaga, oh. Pero ang dami na nasira, chong.
Hindi nag-uulan.
Nag-uulan ay. Ari po naman hindi namin minadaling hukayin at pangbinhi nga. Ari po naman ilang plat laang. Kung naman hinukay ho natin, wala na tayong pananim, ano. Yun po naman ang purpose na rin.
Mm. Pakain sa baboy. Ilang plat lang po naman ito? one, two, three. Pero ito po naman ay hindi rin natin sasabihin na sayang na sayang na sayang. Gawa ho na nadukutan na natin ito. Ito yung mga pang ikadalawang, ta ikadalawang laman na. Opo, tayo po ay may kanya-kanya uling pamamaraan ng pagtatanim. Tsaka diskarte po sa kamutihan. Mm. Ang dami na, tambak. Lalaki ng laman, oh. Nagbaltaw na po.
Yung iba dito hindi mataga.
Hindi nga, lagi po nauuli ang tiyong ng aso ay. Yan, kahit po mga dulo-dulo. Ha?
Nababa.
Oh, maganda mahaba-haba. Ito na po yung ating pananim, oh. Atin hong eh, huhulog na doon. Maganda na ho, arinaon na, oh. Aba. Oh. Meron din pong patay, oh. Yung kagaya nito ating huli pa na. Babuhay, oh. Tutudlingan pa natin na isa. Yung tawag po di hulip. Yung tugda po ba, tinutugdaan. Maganda na po rin nauna, oh. Bilang lang tayo ng napakasimple pong magtanim, oh. Bibilang lang tayo ng three months. Another kamote na uli, oh. Tatanggi pa ba tayo dyan, oh. Ari po, oh, kakaibang kamote, oh. Kambal. Sana all kambal, oh. Walang iwanan, oh. Magkadikit. Yan, dito po tayo magsisimula.
Yan, ganyan lang po kasimple yung ating gagawin. No? Medyo basa lang po yung lupa. Gawa ho ng maulan kagabi. Isang butas, isang ano lang po. Isang pananim. Kita ka. Ari po ngayon, hagis yung gawa natin. Hindi ko katulad ng dati na tinutusok natin. Kasi hukay ito. Noon ho, naka-plat. Kaya po ganun yung ating ginagawa. Oho. Yun o. Tapos po, simpleng tabo naman ang ating gagawin ngayon. Oh. Yan po, hindi required na may tubig. Kumbaga, ito po ay nagkatubig lang at ito'y palayan. Umulan lang po. Hmm. Tapos isa-isip lang ho natin na ano. Sana dumami ang laman mo. Oh. Pagbigyan mo po kami ng ano. Yan, ganyan lang po. Kumbaga hiling na natin yun. Yung pagkakataon na yun. Hmm.
Ang kamote po, napakaganda ring pananim. Pwede humamayang i-harvest na oh. Pagkatanim. Mm. Pagkatawa lang pang ulam mamaya oh. Ari, harvest na oh. Gulayin na. <laughs> Joke lang po yun. Ano, pinakamabilis si tanim at saka huluya, yan. Pagkatanim na pagkatanim, tumalikod ka lang, pwede nang i-harvest. Halaman na pagkatanim pwede nang i-harvest, yun pala ating tatay din eh. Totoo po yun, walang halong ano po ah, biro ah. O katulad nito, pwede na siyang gulayin agad. Tapos po, yun, ang ginawa pa nating iba kung hindi po alam ng marami at traditional pa rin na inyo sinusunod. Pagka ho nagka-insekto, isprayhan din natin. Yun ho kasing iba, kumbaga sinabi natin kamuti, yan po ay halos hindi na inaano. Halos hindi na po tinitingnan na kondisyon po ba. Basta lalaman po naman ng kusa ito, pero mas maganda ho kung yung upgrade na tayo ngayon. Pagka nagkasira ang ano, ini-sprayhan natin. Kung napansin niyo po pala, ini-sprayhan natin. Yan, kung ako po ang tatanungin niyo, ang gusto po ng kamote, dry na dry ang lupa. Oho. Ito po naman dadating ang susunod na buwan, madadry na po ito. Yan na po ang ating tanim. Napakasimple po. Yan lang po ang gagawin natin buong araw. Psst! Uy! Oo. Huwag pating apakapakan, dali! Yan po, napakasimple. Yan, magandang araw po, magandang panahon po ulit. Oh. Ay, talagang. Ayan na.
Simula po pagkatanim natin ngayon, uh, three months or four months, one twenty days. Uh, pagkatulog po natin ng magdamag, uh, yung one twenty days magiging one nineteen days na lang. Kaya ho napakabilis ng panahon. Imagine, tulog lang tayo ng one twenty days, may kamote na tayo. Ano po? <laughs> Napakabilis. Ayun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi, happy lang. Bye.